Senior citizen, nakaregister at may R R N ka na, pero bakit wala ka pa rin natatanggap na pensyon sa N C S C? Una-una, papasalamat po tayo sa mga nag-comment sa atin at, uh, hindi pa po nila lubos na naintindihan o nalinawan ang tungkol sa N C S C. Sumunod naman, ang comment niya ay yung friend ko tatlong taon na nag-register, wala pa ding makuhang social pension. Sumunod naman, matagal na ako nakaregister, past two years na, pero parang baliwala naman yung N C S C na yan. Verify ko hanggang registered na lang. Wala na yun. Wala naman yatang ginagawa ang N C S C na yan. Okay, so lilinawin po natin ang mga comments na yan. Maraming posibleng dahilan kung bakit ang ilang mga senior citizen na matagal nang nakarehistro sa National Commission of Senior Citizen o N C S C ay wala pa rin natatanggap na pensyon. Yung iba ang sinasabi, may R R N na sila o yung Registered Reference Number mula sa N C S C pero hindi pa rin nakakakuha ng pensyon o ayuda. So una natin lilinawin ay ang tungkol sa R R N. Ano ba ibig sabihin niyan? Ang R R N ay isang proof na number one, na-assess o na-encode ka na sa system, meaning nandun na yung pangalan mo. Number two, may record ka na sa N C S C o nandun ka na sa kanilang database, meaning kasali ka na, okay? Nandun ka na sa system. Pero hindi po ito automatic na approval ng pensyon o ayuda. May validation process po silang sinusunod bago ka tuluyang ma-approve bilang beneficiary. So ano ang mga benefits at pensyon ng N C S C? So sa ngayon, ang cash benefits lang na binibigay ng N C S C ay ang tungkol sa Expanded Centenarian Act. So ano yung Expanded Centenarian Act? Ito ay isang batas na nagbibigay ng benefit sa mga Pilipino na umabot sa edad na eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred years old. Sila po ay makakatanggap ng tig ten thousand. Sila po yung edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. At kapag umabot ka naman kayo ng one hundred years old, makakatanggap din kayo ng tumataginting na one hundred thousand. Okay, so yung mga, mga ninety, ninety-eight, ninety-nine years old yan, ilang taon na lang, may one hundred thousand na kayo. So number two, sila rin, ang N C S C rin ang may control ngayon sa discount at mga exemption sa pagbili ng pagkain, gamot, vitamins na katulad ng vitamin C na kinakailangan lahat ng ating mga seniors. At ang mga services na ino-offer din ng N C S C para sa mga senior citizen. So, ang tanong, may ayuda na ba sa N C S C ang sixty years old pataas?
Sa ngayon, wala po. Ang ayuda po sa sixty years old pataas ay magmumula po sa D S W D. Tandaan niyo po ah, ang ayuda sa sixty years old pataas ay magmumula po sa D S W D. Dahil hindi pa po naililipat ang karapatan sa N C S C. So, susunod po yan or soon, ang N C S C na po ang hahawak ng ayuda na yan. Okay, so sa ngayon, hindi pa. So, ano naman ang qualifications ng D S W D sa sixty years old and above? Kung sakaling qualified ka dito, ito ay ang tinatawag na indigent pension o social pension. Number one, yung walang pensyon mula sa S S, G S I S o iba pa. Number two, walang permanenteng pinagkukunan ng kita. Number three, walang pamilya o kamag-anak na sumusuporta. Okay, sila po ang qualified sa D S W D at magkakaroon po ng buwanang pensyon. Bakit ang ibang senior citizen ay may natatanggap sa L G U o munisipyo? Bakit sa amin wala? Yes po, tama po kayo. May mga lugar o city po na nagbibigay ng pakonsuwelo sa mga seniors katulad po ng sa Pasig City. So ang Pasig City, kahit po may S S S, basta mababa sa four thousand ang natatanggap nyo sa S S, ay may dagdag na ayuda sa mga senior citizen. Ang tawag po dyan ay social pension para sa mga indigent senior citizen. So, summary po tayo. Ang N C S C ay ang tungkol sa centenarian, yun po yung mga eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred years old. Sila po yung may pensyon sa ngayon. Other than that, wala pa po. Ang D S W D naman, sila po ang nangangasiwa sa mga sixty years old pataas na mga indigent. Ang L G U naman ay nagbibigay ng mga local seniors pension at depende po yan sa lugar. Ibig sabihin, konsuwelo lang po yan o depende po sa inyong munisipyo kung mabibigyan kayo o hindi.
Okay, so na-, sana nakatulong po muli kami sa inyo at huwag niyo lang pong kakalimutan mag-like, share at hit nyo na rin ang bell para sa ating mga bagong uploads na video.